Yuko! Yuko! Yuko!
Tangina! Ha?
Upo ka lang dyan. Huwag mong pilitin. Ano, papatay kita.
Sige! Lumakas ka! Ako yung magpapatay sa lahat ng mga vlogger! Tapos ng lahat! Ah! Patay-patay! Ano nakakaway kaon?
Sila ang nadala kahapon.
Ha?
Anda.
Uy!
Tapos na lapitan si Kuya.
Kahit sinong vlogger! Wah! Pinakasigit ako! Uy! Bata! Ha?
Thunderbird!
Ay! Putang ina ka!
Ay, gyud pag kuno nagkakasakit. Hindi ko magduduwag pusil nimo. Eh. Layo pa.
Oh.
Ha?
Oh.
Oh. Asa mo ka dong? Balik ko sa balik ko sa area kung saan saan ni si Bert.
Oh.
Saan akong pamilya.
Oh.
So guys, ah, ito po ito po yung taong to. Ito po yung makapagturo sa sa akin kung saan nila dinala yung ah, pamilya ko. Kasi pinatawag po ito. Ah, pinatawag po sila ni Commander Bert para magbantay daw sa asawa ko. Sabi mo kanina, hindi mo alam kung saan si Commander Bert.
Hello.
Alam mo hindi.
Hindi.
Pero aminin mo sa hindi. Kailangan ituro mo sa akin kung saan sila ngayon.
Oh, turo ko sa'yo. Huwag mo lang akong patayin.
Hindi kita papatayin, magagamit pa naman kita eh. Mamaya na, pag malaman ko na kung saan yung pamilya, saan yung, ang pamilya ko. Parang malayo na itong nilakaran natin ah.
Malapit na.
Baka niloko mo lang ako ah.
Hindi. Malapit na.
Sigurado ka bang harapin mo si Commander Bert?
Oo. Kailangan magkaharap kami. Para
Baka hindi mo kayanin yung lakas niya.
ay, ako, hindi ako matakot sa kanya.
Marami na mga vlogger ang sumubok sa kaya niya.
Di subukan niya ako.
Pero hindi nagtagumpay. Ikaw pa kaya?
Titingnan natin hanggang saan yung tapang niya at saka yung kapangyarihan niya. Kung magkaharap kami. Parang malaking daan na to ah. Saan?
Parang mainit, malapit na tayo.
Malapit na tayo.
Malapit na.
So guys, yan. Dito na po kami dumadaan sa oh, malaking daan to. Oh, daan na to. Susundan ko lang ito guys. Makasakali, makasaka, uh, makasakali po ako na uh, totoo yung sinasabi niya na samahan ako kung saan si Commander Bert ngayon. Parang may narinig akong sasakyan. Malapit na, malapit na ba yung kalsada dito? Ha?
Hindi ko alam.
Puro ka lang hindi alam ah. Kanina ka pa. Lahat ng tanong ko, hindi mo alam.
Hindi ako nagsisinungaling. Pero ituturo ko kung nasaan si Commander Bert.
Sige. Puro ka walang alam. Eh, bilisan mo lakad. Parang malapit na talaga sa ano, da, ano daan guys. Sa kalsada. Narinig pa tayo mga motor. Pagod na ako nakalakad guys. Kanina pa ako. Lakad lang lakad. Pahinga muna tayo. Diyan, pasok dyan. Kasi hindi mainit dyan. Pahinga muna tayo. Diyan, upo. Upo dyan.
Commander Bert, nasan ka na, Commander Bert?
Huwag ka nang katatawag sa ano, yung amo mo na demonyo. Huwag mo na siyang tawagin. Wala na siyang maitulong sa'yo. Papatayin din kita at isusunod ko rin siya.
Sabi mo, hindi mo ko papatayin.
Huwag mo ako subukan. Subukan mo tumakbo ngayon. Patay ka.
Humanda ka lang pag nakita ka ni Commander Bert.
Huwag ka lang dyan. Hmm? Mga tigas. Parang niloloko mo ako ah. Malayo na ng nilakaran natin. Sabi mo malapit lang. Sabi ko ba ng totoo?
Oo! Sabi ako totoo. Ah, yung hindi na ako saktan.
Sinabi ko sa'yo, sa'yo kanina, hindi kita sasaktan. Basta mag, ano ka lang, mag, pagkatotoo ka lang sa akin. Lahat ng sasabihin mo, lahat ng sasabihin, lahat ng sabihin ko at gustong malaman ko, isasabihin mo. Hindi kita sasaktan. Pero niloloko mo ako ah.
Hindi.
Malayo na to. Parang sa tingin ko malapit na tayo sa kalsada.
Hindi ko
Kasi may narinig na po ako ng ano, andar ng motor. Malapit na tayo sa kalsada. Ha?
Oo.
Yan. Yan ang gusto kong sagot mo. Sabi ka ng totoo. Magsinungaling ka pa. Dinig na dinig ko lang yung mga sasakyan. Malayo pa ba si Commander Bert?
Lapit na. Oo na.
<clears throat> Sige, tara. Tara, hinog. Dali. Lati naman kayo lagi ni. Hoy. Asa na yung dapitan eh?
Lapit na.
Ha?
Lapit na.
Sige lang kakapit na. Murag tigtuyok ra ta. Murag tigtuyok ra naman. Kaya ikot mo lang ako ah.
Gato.
Kung saan ko yung dalanan eh?
Kapit na ni.
Ha?
Kapit na.
Kapit na. Sige, dali. Yes, tago, tago, tago. Tago na. Dali. Yuko, yuko, yuko.
Tangina!
Yuko. Huwag ka maingay ha.
Nagpatawag na ko, antong ka wa pa kabot!
Diyan na si Kuya Bert.
Tangina ni mga tawanan ni.
Huwag ka maingay ha.
Nagsayang na kayong oras.
Huwag ka maingay. Kung ayaw mo, papatayin kita.
Langan-langan na kayo sa oras ko.
Ha? Huwag ka maingay, dyan ka lang. Huwag kang kikilos.
Itong sandata na to! Malakasin ko! Para itong papatay sa mga vlogger!
Huwag ka malikot.
Kilala niyo kung sino to.
Isipin mo nakatutok yung baril ko.
Itong sumpit na to.
Pag gumalaw ka, pag sumitaw ka, patay ka.
Lagyan ko ng malakas na kapangyarihan. Lahat ng mga vlogger. Uubos ngayon na. Tagiyan eh!
Diyan ka lang ha.
Natigbasan ako!
Ayun ko, Kuya Bert.
Tangina! Bro, mayo na lang.
Ayun ko, Kuya Bert.
Kaya nakuha na ko ang kapangyarihan niya.
Huwag mo huwag mo sabi.
May sumpit pa ako! May sundang pa ako! Oh! Tangina!
Isumpit pa guys.
Swerte lang tagyan eh.
Sino kaya sumpit to?
Kay nakasibat! Igwa kasibat! Ah! Unay siya! Ritual ang tanin, ritual!
Diyan ka lang ha. Diyan ka lang.
Ha?
Huwag mo lang dyan. Huwag mo akong pilitin. Mapapatay kita. Pero hindi ko makakatakas ngayon.
Lumakas ka! Gagamitin kita kahit saan! Ah! Sige! Lumakas ka!
Diyan pa lang sumpit to. Sino kang may-ari niya?
Kayo ang papatay sa lahat ng mga vlogger para tapos ng lahat! Ah! Itong sandata na to ay para sa akin! May magagamit ako! Ah! Tangina, asa pa itong patawag na ko? Adto ka na mapanabot!
Tangina! Gusto mo na? Ha? Uwi pa mo! Ikaw! Ayaw papatay-patay! Luya ka ko ikaw! Ha? Uy! Tingog!
May napunta na tatas ko.
Kasi nung vlogger! Kung makuha! Ha?
At saka may sunod na po siya.
Nailakag si kinsa ko! Uy! Bata! Nailakag si. Ha? Commander Bert! Ay! Putang ina ka! Ha! Putang ina! Ah! Dagan! Bakit?